Kumusta mga ka-video? Meron na naman ako papakita sa inyo at i-share. Pero bago ang lahat, nakapag-subscribe na ba kayo? Mag-subscribe ka na, baka mamaya may biyayang dumating sa iyo bukas. Shoutout sa may-ari ng Donsol Aquatics na si Kuya Martin. Sa kanya pala ako kumukuha ng may fish den ng artista natin. Ang gaganda ng mga fish den na pwede alagaan. Marami sila iba-ibang klaseng fish da. Ang paborito ko sa fish den na binibenta niya ay yung mga betta fish kasi magaganda kulay, palikpik, at madaling alagaan at padamihin kung gusto nyo dumami agad fish den nyo. May Facebook page ang Donsol Aquatics, search nyo lang yan, meron siya din shipping nationwide. Kahit saan man kayo na lupalop makakarating ang mga fish den na order nyo. Papakita ko lang sa inyo alaga ko namin ang ating artista na betta fish kasi balak ko padamihin sila at panoy ng bahay namin ng betta fish para parang nasa Ocean Park ang dating. What? Yan sinasabi ko sa inyo na biyaya, kaya mag-subscribe na kayo, baka may pamimigay akong betta fish kada isa nag-subscribers. Kaya may oras pa kayo habang maliliit pa mga eggs ng aming betta fish da. Kahit makaisandaan subscriber sa loob ng three months, mamimigay ako bawat isang betta fish da. Basta comment lang kayo sa video na to basta nakasubscribe. At kung maging successful ang pag-breed ko ng mga betta fish da. What? Siguro naman successful kasi laging puyat ka mapanood ng guide sa YouTube ng mga steps.
Okay.
Abangan nyo yung aking vlog mga ka-video sa tungkol sa mga betta fish da. Para ma-monitor na din nyo kung malalaki at pwede na pamigay ang mga betta fish din ng artista nyo.
Sana all.